Good morning. Dahil kahapon ito yung nakuha ko sa Halloween, guys. At ating huhulaan kung anong mga laman nito, guys. Nag-isip bata din ako kahapon dahil Halloween kahapon. Hulaan natin kung ano. Ito, laruan din pala. Ang gandang laruan. Next. Ice cream. Ice cream candies, guys. Next naman. Mga laruan lang siya pambata, guys. Nakuha ko kahapon. Ganun pa din, ice cream candy. Let's go. Titingnan niyo na, guys. Ito ang, ano to siya, fat free man siya, guys. Gelatin. May ibang flavor. Grapes flavor. Lollipop. Lollipop ulit na malalapad siya, guys. Parang bata din ako nito, guys. Oh, may mga kukuha kahapon. Tsaka ito. Next naman, ganun pa din. Mga laruan siya, guys. <clears throat> Pambata. Ayan, ganun din siya. Gelatin. Ano, lollipop, ganun din siya. Kakatuwa lang kasi para ka ding bata eh. Kung nagbibigay doon sa office, naabot ko sa mga bata. May mga sobra, guys. Ayan, ito na yung nakuha ko, guys. Ayan, mga candies. Babalik ko na siya, guys. Ayan. Sa mga ano ng mga bata to, guys. Mga plastic na Happy Halloween. Dito nilalagay lang siya. Ngayon, holiday ngayon, guys. Walang pasok. So Friday. Dito sa bahay. Yan. Gumagawa sa gawaing bahay. Yan. Ito na siya, guys, yung nakuha ko kahapon. Maglilinis pa ako, guys. At madami pa po akong gagawin. At ito lang po ang isi-share ko sa inyo. <laughs> Ito lang yung nakukuha kong candies. At ito, tatabi ko na lang to or pamimigay ko din sa mga bata. Ayun lang siya, guys. See you, bye. Maraming salamat sa panonood. God bless you.